Ito ang gawa dito pag ano, may bagyo sa dorm namin. Lalabas ng upuan yung isa. Si Jason naman, abalang-abala. Ayan, oh. Pagandahan dito ng kwarto sa dorm namin, yan. Jason to, alam mo. Pinapaganda niya yung kwarto niya. Kwarto niya yan, yan. Oh. Diba? Pagandahan kami ng kwarto rito. Tapos yung dalawa, yan. Busy sa ano yan. Papaturo yun sa kung paano maglaro. Ano ginagawa dito pag may bagyo, walang pasok. Ang mga kwarto namin dito, tig-isa kaming kwarto. Tapos kanya-kanya kaming babae dito. <laughs> Ito kwarto ko, di ba? O, ayan, oh. Parang ano yan.
May scope siya. E pagka dito, wala siyang scope.
Tig-isa kami ng kwarto dito sa company. Tapos binigyan kami ng aircon ni Daddy. Ayan dito sa dorm. No? Ganda ng dorm namin, di ba? Ayan, oh. Ayan. Yung iba kasi wala pang ano, budget. Kaya hindi nagpipintura. Yung sa dulo, wala pa yun. Bagong dating. Pangalawa, wala pa. Ito sa gitna, wala pang budget yan. Yung sa akin, pininturahan ko lang sa loob. Yan, ito, kwarto ko yan. Ito kasi nasa dulo, yan, maraming budget yan. May-ari ng ano yan eh. Ng machine shop sa Pilipinas. Alam niyo yung pinakamalaking machine shop sa Pilipinas, yan ang may-ari, nagpipintura na yan. Na, bumabagyo, di ba? Ayan ang ginagawa dito pag may bagyo. Mga busy-busy kunyari, walang magawa. Pagandahan kami rito ng dorm. Tapos pagandahan din kami ng chicks. <laughs> Labas daw si Jason eh. Yung dalawa naman busy oh. Ayan oh. Ah, busy. Nagpapaturo yung isa kung paano maglaro. Yan, yan na. Nagigigil na. Panoorin niya tayo. Oh.
Kalaban yun eh.
Oh, kalaban yun.
Tayo, magulo kasi.
<laughs> Sini. Sini.